Sa gitna ng umiinit na isyo sa Senado, planong buhayin ni Ombudsman Jesus Crispin Remulia ang dating kaso ng diumanoy maling paggamit ng pork barrel funds ni Senator Joel Villanueva. Pero giit ng Senador, harassment lang daw ito dahil matagal na ibinasura ang kaso. Si Troy Gomez sa report. Kumpiyansa si Senator Joel Villanueva na mananatili siya sa kanyang pwesto sa Senado. Kahit pa plano ni Ombudsman Jesus Crispin Rimulya na buhayin ang 2016 dismissal order laban sa kanya, kaugnay ng umano'y maling paggamit ng 10 milyong pisong pork barrel funds. Noong 2016, inatasan ni dating ombudsman Conchita Carpio Morales na si Bakim si Villanueva dahil sa di umunoy maling paggamit ng kanyang PDAF o Priority Development Assistance Fund habang kongresista pa siya. Pero lumaban ng senador, giit niya, peke ang mga pirma sa mga dokumentong ginamit laban sa kanya. Noong 2019, kinatigan siya ng nooy ombudsman Samuel Martinez na nagpa siya ring ibasura ang kaso dahil sa kawalan ng probable cause. Araw ng Huwebes, naglabas din si Villanueva ng clearance mula sa ombudsman na nagpapatunay na wala siyang nakabimbing kaso, pati na rin ng certification mula sa Sandigan Bayan na nagsasabing hindi siya akusado o defendant sa alinmang kaso sa korte. Sa kabila nito, tinawag naman ni Senate Minority Leader Alan Peter Caetano na isang sirkus ang hakbang ng ombudsman laban kay Villanueva. I see his sincerity na gusto niyang parusahan ang dapat parusahan. Unfortunately, parang naging circus nga palakasan ng palakpak. And we know that there are certain people who are against Joel, who are against the minority. Dagdag pa ni Cayetano, naniniwala siya na may mga mastermind sa likod ng mga panggugulo sa Senado para ilihis ang atensyon ng publiko sa mas malaking isyong kinakaharap ng gobyerno. Isipin niyo po no? kung unang araw na sinabi ng pangulo, mayya naman kayo. Tinignan na kaagad kung ano yung ghost. Kinasuhan na kaagad yung tatlo, apat, limang kontraktor na siguradong may ghost. Hindi na nagkaroon ng circus. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, Troy Gomez nag-uulat, SM9 News.